Ipinaabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pakikiramay sa pagpanaw Ipinaabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pakikiramay sa pagpanaw ng kanyang Chief Presidential Legal Counsel na si dating Senate President Juan Ponce Enrile. Ipinahayag din ng ilang mga kongresista ng Kamara ang kanilang pakikidalamhati sa kanyang pamilya. Ang detalye ihatid sa atin ni Kate Renya live. Yes, Kate?
Zay, sa pagpanaw ni dating Senate President Juan Ponce Enrile, nagbalik tanaw ang lider at mga opisyal ng pamahalaan sa kanilang pagsasama, maging ang naging malaking kontribusyon niya sa bansa sa loob ng maraming dekadang paglilingkod.
Bilang isang Chief Legal Counsel, lubos na nagdadalamhati si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagpanaw ni dating Senate President Juan Ponce Enrile. Ayon sa punong ehekutibo, kahit sa kanyang mga huling taon na nabubuhay, nanatili pa rin siyang nakatindig sa kanyang paniniwala na ang batas at paglilingkod ay para serbisyuhan ang bawat mamamayang Pilipino. Nagpasalamat din siya sa buhay ng kanyang itinuturing na Tito Johnny. Ipinaabot naman ni House Speaker Faustino Bojie Dy III ang pakikiramay ng buong mababang kapulungan sa pamilya ni Enrile. Ayon kay Speaker Dy, malaking bahagi ng buhay ni Enrile ang inialay sa serbisyo publiko dahil mahigit 5 dekada niya itong naglingkod sa bansa. Dagdag din ng lider ng Kamara, kinikilala nila si Manong Johnny bilang isang lider na may malasakit at dedikasyon. Para kay Representative Martin Romualdez, inilarawan niya si Enrile bilang may disiplina, matalas na pag-iisip at may malalim na kaalaman sa mga isyu ng bansa. Dagdag pa ni Romualdez, tuwing nakikilahok si Enrile sa mga debate tungkol sa bayan, mas nagiging malinaw at mataas ang kalidad ng talakayan. Naniniwala rin siya na ang mga nagawa ni Enrile sa batas at pamahalaan ay mananatili at magsisilbing gabay sa mga susunod na lider. Inalala naman ni Representative Marcelino Nonoy Libanan ang pagiging lingkod bayan ni Manong Johnny. Inaasahan niya rin na magsilbing inspirasyon sa susunod na henerasyon ng lingkod bayan ang halimbawang paglilingkod ng yumaong opisyal. Ayon naman kay Deputy Speaker Janette Garin, tunay ngang nakakuha ng respeto si dating Senate President Enrile dahil sa kanyang impluwensya sa paghubog ng mahalagang kabanata ng bansa. Taos-pusong pakikiramay at pasasalamat sa buhay ni Enrile ang ibinahagi ni Representative Tony Roman. Ilang mambabatas pa ang nagbahagi ng pakikiramay sa pagpanaw ni Lingkod Bayan Juan Ponce Enrile. Ilan na rito sina Representatives Lani Revilla, Jolo Revilla, Terry Ridon, Angelo Marcos Barba at Bernadette Escudero. Yan ang halimbawang
Zay, halos iisa ang tingin ng bawat mambabatas kay dating Senate President Juan Ponce Enrile, isang inspirasyon sa mga susunod na lingkod bayan dahil sa kanyang malaking ambag sa paghubog sa kasaysayan ng bansa. At yan muna ang update. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Kate Renya, Alauna sa Balita, Congress TV.